Hey! I do it for love. Uh-huh. Hey, what's up guys? Welcome back to my channel.
Hi!
So, for today's video, pupunta kami ng
Guimaras.
pupunta kami ng Guimaras, pero naka-jeep lang.
Mm.
Ganito papunta ng Guimaras.
Sasakay ng boat. Boat sa siya, boat. Pwedeng bangka.
<laughs> Yaman.
<laughs> Yaman.
Yayaman din.
Tapos, um, fifteen to twenty minutes boat ride. Papuntang Guimaras Island.
So, malapit lang siya.
Yes. Tsaka mura. fifteen pesos lang yung ano.
Hey, what's up guys? Kakababa lang namin ng jeep. Kasama ko po pala ngayon si Kevin, yung pinakamaganda sa grupo nila.
Naman masyado.
<laughs> Ako po pala ang pinakamagandang nanalo ng Miss Robert.
Hi!
Robertson.
Wow! Robinson.
<laughs> Robertine pala.
<laughs> Robertine?
At ito din yung pinakamagandang sexy kasama namin.
Flat. Pero flat?
Pero hindi naman masyadong flat. Wala lang boobs talaga.
<laughs> Bastos ka!
Ganun yon. Ganda mo po, Georgina. Saan ba ang Guimaras?
Andun! Sa kabilang isla lang.
Saan nandun? Ayan na yun.
Yan na yun.
Ba't may, ano yung cross?
Um, every, ano, every Holy Week, madaming pumupunta dyan. Lalakad paakyat. Hindi naman pwedeng lumangoy paakyat, di ba?
Mm-mm. Yan na po yung sakyan namin.
Yes.
Ito po yung fifteen thousand na binayaran namin.
Mahal.
Mahal siya. So,
Life jacket, pero hindi niya pa rin sinasalba buhay mo.
kaya nga.
<laughs>
Kaya nga nasasaktan. Naka-life jacket ka na ba?
Hindi na.
Bakit?
I take risk. Charot! Risk, no?
Landi mo po. <laughs>
Nakafocus. Mukha ko naman yung...
Uh, hey guys, kakarating lang namin. So guys, ito yung Guimaras.
Hello sa Guimaras. Marami ditong mangga.
forty-five minutes daw tayo sa biyahe ngayon kasi masyado tayong mabigat kasi marami tayo sa tricycle.
Hindi naman, <laughs> hindi na naman sinabi
Mabigat ka raw, Kevin. Kaya ganun. Nahihirapan yung tricycle.
Pagka marami lang.
Okay guys, this is the, uh, the smallest plaza na makita sa Guimaras. Uh, yan po. Hi! Welcome to Guimaras!
Nangangalay na ang katawan. One hour kami nakaupo. So guys, we are here at Guimaras! Kakarating lang namin.
Yes, nasa Nueva Valencia, Guimaras.
Look. Oo.
Saan tayo dadaan?
Ganda dito, no? Mahangin na siya.
Ang hangin. Malamig yung hangin unlike sa city na very polluted. Dito, feels so fresh.
Yeah. Beach? Beach. <laughs> Bukod sa pulang lipstick mo, ano pang masasabi mo? <laughs>
Daming voice.
Lande. Sa, bukod sa nabubusog yung mata mo, ano pa yung nabubusog sa'yo?
Hindi pa nabubusog ito.
<laughs> Yung mata lang yung busog mo, no?
Later pa yung oh.
Pare, ikaw si Little Mermaid. <laughs> Hindi, Little Mermaid. You want to... Don't let them see. Kaya natin yung bag natin doon kaya? Bichambe, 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 bichambe. Dasigon daw gali. Takbo kayo gali. So guys, ayun, prepared na sila. Yan. Yan. Ayan. Ayan.
Ay, eto talaga yung ano, ito talaga yung body na kinaiinggitan.
Pak. Highlight. Oo.
Wow.
Try ko kayang hilahin to.
Sige, try mo.
Try ko kayong hilahin to.
Ah, sige, wala naman makikita.
<laughs> Okay lang.
Flat lang, di ba? Si Kevin, kinakalimutan. Hindi pa, hindi pa ako tapos gawin sa Thailand. Kaya hindi pa ako tapos gawin sa Thailand. Nakalimutan niyo.
Mga sirena, ako'y <laughs> Isang serena. May shokoy, may shokoy, may shokoy. Ayan yung shokoy, oh. Chambe chambe, chambe chambe, chambe. Hey, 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 chambe chambe, chambe chambe. Ayan.
Slow mo, slow mo. Slowly but surely. Umalis ka dyan.
Ready, go.